What's up mga kabrader? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon ay mag-replant tayo ng palmera plant. Yung palmera, i-replant natin para pwedeng gawin na pang display sa loob ng bahay o kaya dun sa pinto, sa gilid ng yung bahay. Maganda to na pang display o pang design sa mga pintuan ng bahay. Kasi magandang kulay ng dahon niya saka yung paglago. Ipapakita ko sa inyo kung anong tamang pag-replant ng palmera. Papakita ko yung i-replant natin. Yan. Yung dalawa ito na i-replant natin. Yan. Dalawa yan. Saka itong isa. Yan. Tapos dito natin ilipat. Dalawa na to. Yan. Tapos gamitin natin ng ipa na may halong compost na lupa. Yun ang gamitin natin para madaling lumago ang palmera at magkaroon ng bagong ugat. Yan, umpisa na natin sa pagtatanim. Ito yung sinasabi kong ipa na may halong compost na lupa yung gagamitin natin. Ibalik natin yung ginamit dito para maganda tingnan. Ayan, tapos na tayo. Tapos didiligan na natin. O, ayan yung bagong replant natin na palmera.
Yan, maganda na, madali lang lumago ito.